Sila.
Ibugin na ay magkaisa. Ito natin ang ating kanang kamay sa mga manggagawa. Papanalangin natin sila. Patawag kamay po kayo. Ipo niyo ulo niyo at ang kongregasyon, sasamahan ko para ipanalangin kayo. Ako may personal na panalangin ko sa inyo, may personal ko panalangin para sa inyo. At alam ko may kanya-kanya rin panalangin. Ako gusto ko makaisa kayo. Huwag huwag nang tignan yung kamalian ng kapwa, kundi alang-alang sa paglilingkod. Pwede natin isantabi ang nakaraan, ang kamalian. At ang papagkarinig natin ay unawa, pagmamahal, pagpapatawad, upang ang pagkakaisa ay magkaroon ng kagalakan.
Amen.
Panginoon, pagpalain mo ang iyong mga lingkod. Ilayo mo sila sa sakit at karamdaman.
Amen.
Huwag mo silang pagkukulangin sa kanilang pangailangan.
Amen.
Palagi mo silang patatagin sa buhay pananampalataya.
Lord. Amen.
Ikaw na rin ang magpuno sa kanilang pangailangan.
Amen.
Iligtas mo ang kanilang sambahayan at pamilya sa anumang sakuna, anumang banta sa kanilang kalusugan. At lalong dalangin ko na pagkaisahin mo ang kanilang puso, diwa at damdamin at pati ang kanilang espiritu upang ang maging hangarin ay makapaglingkod ng tapat sa iyo at makapaglingkod sa mga tao. Sa ngalan ni Jesus, pagpalain kayo ng Panginoon.
Amen.
Palakpakan natin.